Mga ka-Watch and Learn, tara samahan niyo po ako. Tayo ay maglalakbay papuntang uh, Ibayo or Talim Island. So ako po ay uh, may dadaluhang uh, birthday doon sa Talim. So, bali pangalawang beses ko pa lang po ito makakarating ng Talim Island. Kung makikita niyo po, ayan na ang aking mga kasama. Mga mag, uh, makiki-birthday din po. So yan po ang mga tropa at mga kamag-anak ko dito sa Bigaa. Ayan, so masaya sila. Makikita niyo naman po na andyan ang aking ninong, aking mga kaibigan. Kaya ako'y excited na makarating sa Ibayo. Ayan. So, mas pinili ko pong pumwesto sa likod. Kasi masarap po ang view at higit sa lahat, gusto ko po ang nasa malapit sa gilid. Ayan. Okay, so habang tayo po ay nagbiyabiyahe ay siyempre andyan po ang ating pangungulit. Tayo po ay kumakanta dyan. Kita mo naman kung gaano po kapogi ang ating uh, kasama si paring Monching uh, Amoranto. So bali po tayo ay nag-mute na lang dyan. Ako po ay kumakanta dyan. Baka po kasi makopyright tayo. So ang kinakanta ko po dyan ay Bed of Roses. Ayun, so mga ka-Watch and Learn ay uh, maiksing panahon ay kami paalis na dyan. Kaya Watch and Learn, samahan niyo po kami sa aming paglalakbay papuntang uh, Ibayo or Talim Island. Kami po ay <clears throat> maghapon doon at ako po ay naimbitahan para i-vlog po ang kaganapan ng uh, birthdayhan ng kapitan sa Ibayo. Ayan, maya-maya ay umalis na po ang aming bangka. Bali, ang may-ari po ng bangka na yan ay yung uh, kapitan po ng uh, uh, Ibayo, yung aming pupuntahang uh, birth, may birthday. So, ganun po kabongga ang aming uh, uh, pag-imbita sa amin dahil may sarili po kaming bangka na sumundo para makarating po ng Ibayo at para mai-vlog ko ang birthday ng kapitan doon. So mga ka-Watch and Learn, ayan na po, paalis na po kami. Ayan, nagsimula na pong mag uh, lakbay kami papuntang uh, Ibayo at kami po ay napakasaya at uh, panibagong experience na naman ang aking naranasan uh, dahil this is my second time makarating ng Ibayo.
Okay, sa habang ako'y nagbablog, ayan, biglang may dumating, isa rin po pala siyang vlogger, si Kalahi Motovlog. Uh, first time ko rin siyang nakita na or nakasama. Siya din po ay naimbitahan na mag-cover ng uh, uh, birthday ng kapitan. Ayan po si Ate Lovely, yung ating uh, Kalahi Motovlog. So siya po ay first day din nakarating ng uh, Ibayo, kaya siya ay very excited sa kanyang ginagawa. Yan, so kinuhanan po namin ang uh, pagtakbo ng uh, <clears throat> bangka at natutuwa kami dahil meron pong mga sumusunod na mga ibon. Ayan ang aking kumpare, napakapogi. Ayan. So first time, so hindi po nakakakaba ang aming bangka dahil napakalaki. At uh, kayang-kaya pong uh, lagariin ang mga malalaking alon na makakasalubong namin. So nung papunta po kami ay medyo maayos pa ang uh, panahon, maayos ang karagatan. Pero nung kami po ay pabalik, uh, doon po kami nakaranas ng malalaking alon na kung saan ay kami ay nakakaramdam na kaunting kaba. Pero dahil po malaki naman po ang aming bangka, caring-carry po ng aming piloto, ng aming kapitan ng bangka. So, yun po mga kawatsan Len.
Ilang minuto bago po makarating doon?
Hindi ko alam, bago lang po ako napunta nun eh.
Mga o- oras po kaya?
Ha?
Mga ilang oras po?
Mga isang oras lang, baka wala pa.
Ah, okay. Isang oras. So, mga isang oras daw ang biyahe papuntang Talim. Ayan na po ang Ibayo. So, actually, first time ko po ito makasakay na ganito kalaking bangka. Ah...
So habang naglalayag kami, biglang nanariwa sa akin ang alaala ng Titanic. Kaya biglang sumulpot si Jack at saka si Rose.
Ayaw, di ma.
Every night in my dreams, I See you, I feel you. That is how I know you go on. Far across the distance and spaces, I am what here for wherever you are, I believe that's the heart will go on. Once more, you won't let me go until here in my home, my heart will go on and on. Jack! Nasa Titanic ako, Jack!
Hi! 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 Naku, magagalit yan. Hello! Hi! Ayan po, si Ninong. Si Ninang po. At saka yung baby, oh. Ano, nagagalit. <laughs> Hi, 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 dali. Lucas. Lucas, hi. Hi. Nagagalit. So, ayan po mga ka-watch and learn, malapit na po kami sa isla. Isla po ng Talin or Talim. Ah, mabilis din lang po ang biyahe. Lalo po ang ating bangka ay napakalaki. Ayan. So, meron din po kaming kasamang vlogger. Kalahi Moto Vlog. Ayan.
Nagbablog po siya. Ito po pinagtatakhan ko, ah, kapag ganito pong nagbabiyahe, so ang dami pong sumusunod na mga ibon. Hindi ko alam kung nakikiusyoso o ano pong pinupunta nila dyan. Nakakatuwa sila, oh. So ayan na po, malapit na po kami sa isla. Kapirasong minuto na lang po, mga ka-Watch and Learn. So ayan, medyo matagal-tagal na rin po akong hindi nakakatawid dito sa Ibayo. Kasi ang huli ko pong nakarating dito sa Talim Island ay nung nagninong po ako ng kasal. Napakatagal na panahon na po yun. Kaya watch and learn po. So kung may mapupunan ninyo ay meron pong mga ano dito, may mga nakalagay po na mga kawayan. Ayan. So yan po ay baklad. May mga alaga pong isda dyan. Siguro yung mga bangus. So makikita nyo, oh, merong uh, parang kubo sa gitna ng laot. Ayan po, oh. Oh, ha. Ay. Ayun. Sarap siguro tumira dyan. So ito na po, malapit na malapit na po kami. Kapiraso na lang. So yan po ay Kalahi Vlog. Ayan. Kasama din po ako isang vlogger dito. So yan po. Malapit na malapit na ang ating uh, Talim Island. Oh, ha? Ayan na po. So napakaraming baklad dito. Ito po yung pag bumabagyo eh. Pag nasira po, naglipa na po ang mga bangus dito. Kasi, ayan, dyan po nanggagaling. Ayan, papasok na po tayo sa pinaka-gate. Pinaka-gate po ng uh, ating... Uh... So ayan na po, papasok na po kami sa gate. Dahil malapit na po kami sa aming pupuntahan.
Ang aming po pala isinadya rito ay birthday po kasi ng uh, kapitana dito na kamag-anak ng aking mga tropa. Kaya po ako nandito. Samahan niyo po. Ito na po ang gate. <laughs> Yan po ang baklad. Ayan o. Ayan o. So napakalawak po ng mga ano na yan. Napakalawak po ng fish pond na yan. So ayan o, dito po kami sa gitna. Oh, ha. So ayan po ang, naku, napakaganda naman ng kubo na ito. Ha? So bahay po sa gitna ng uh, laot. Ayan o. Sarap naman tumira dyan. Sana all. Ayan o. Wow. Ayan na. Malapit na malapit na mga ka-watch and learn. So ayan na po. Ayan na. Wow. Malapit na malapit na. Ayan. Okay, so dahil malapit na po kami, it's time to remove our vest. Ayan po. <laughs> Ah. Salamat. Ayan po. Ayan. So, perfect. Ang init eh. Kuya, kaya mo yan. Huwag kang mag-alala. Ikaw ay uh, gagabayan. <laughs> Ah, nag-i-emote si kuya. Ayan po, vlogger po. Si Kalahi Moto Vlog. Kaya po tinawag na Kalahi, maganda po kasi ang kanyang lahi. sirReyAbeo Channel. So, ayan na. Ganda. Ayan o. Oh, masarap ang hangin.
So, ayan po, may kasalubong kaming uh, maliit na bangka. Oh, ha? Ayan na. Ito na kami. Kapiraso na lang. Na. May Coast Guard. Meron po mga nangingisda, oh. So, ito na po. This is it, pansit. Ayan na po. Wow. We're here. Ayan po ang Barangay Janosa. Meron po akong naging estudyante dyan, taga Janosa. Ewan ko kung nasa na siya ngayon. <laughs> Ayan na. Ayan na po mga kaibigan, nagsisimula na po tayong dumaong sa ating uh, <laughs> dalampasigan ng Janosa. Ayan. Ay, taray ng ating uh, vlogger. May dala siyang uh,
Ayan po, ang mga kasama namin vlogger.
may may ano po, may kasama siyang drone. Sayang hindi ko nadala yung drone ko. Ayan, oh. Wow. Oh, mga ka-Watch and Learn, ito nakarating na po kami sa aming uh, pupuntahan. Nandito na kami sa Ibayo. Uh, Watch and Learn, at kami po ay uh, makiki-birthday po sa kapitan ng uh, lugar na to. Po si ate. Papalipat po siya ng drone. Nakalimutan ko drone ko eh. <laughs> Sayang. Ito na po ang Barangay Buhangin. Ayan, sana hindi ako makopyright. Mga kap mga ka-Watch and Learn. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun na. We're here. Wow. Oh. So dito na po, nakarating na po tayo. Wow. Yan po ang aming mga kasama sa Barangay Buhangin. Okay, so hanggang dito na lang po ang vlog ko mga ka-Watch and Learn. Uh, ayan po ang pagtawid sa ating uh, karagatan from Bigaa to Talim Island, uh, dito sa Buhangin, uh, Barangay Buhangin. Ayan, oh. So abangan nyo ang susunod na mga vlog ko ngayon dito. Pare.
Ayan o. So, thank you sa pagsuporta. Ma'am, pwedeng, ayan po.
Hi, shout out kay Lahi Moto Vlog at follow niyo rin siya, syempre.
Ayan. Sir Rey Abeo Channel po.
Idamay niyo na ako pag okay lang naman.
Apo, ayan. <laughs> Kaya po tinawag na kalahi po yan kasi maganda po ang kanyang lahi.
Bakit pangit na hilahi mo?
<laughs> Pogi po ang lahi ko. <laughs>
Ah, okay.
Sige po. Shoutout po kay ah uh, uh, paring Monching na andyan. Kay ah uh, uh, sa Reno Milk Farm Vlog, kay Kuya North T V. At nakarating po ako ng Ibayo. Si Talin Island, Talim Island sana nandito, makita ko. Shoutout sa iyo. Ayan po, nagpapalit po siya ng kanyang drone. Si Kalahi Motovlog.